Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang mga makabuluhang balita patungkol sa ating sandatahang lakas, lalong-lalo na sa Philippine Navy. Una dito ay ang update kaugnay sa bagong anim na offshore patrol vessel ng ating hukbong dagat at ang delivery date ng pangalawang Malvar-class guided missile frigate na B R P Diego Silang. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Ngayong darating na June eleven, twenty twenty-five ay inaasahan ang formal launching ng pinakauna sa anim na bagong offshore patrol vessel ng Philippine Navy na tatawaging Rajah Sulayman-class Offshore Patrol Vessel. Tama po ang inyong narinig, ang pangalan ng magiging lead ship ng H D C two thousand two hundred ay B R P Rajah Sulayman P S twenty. Bukod sa B R P Rajah Sulayman, lima pang O P Vs ang nakatakdang mailunsad sa darating na buwan at ito ang kanilang mga pangalan: B R P Rajah Lakandula P S twenty-one, B R P Rajah Humabon P S twenty-two, B R P Sultan Kudarat P S twenty-three, B R P Datu Marikudo P S twenty-four at B R P Datu Sikatuna P S twenty-five. Lahat ng pangalan ay hango sa mga dakilang lider at dato ng ating kasaysayan. Rajah Sulayman, ang pinunong Muslim ng Maynila na lumaban sa mga Kastila noong ikalabing anim na siglo. Rajah Lakandula, isa ring pinuno ng Tondo na tumanggap sa mga Kastila pero simbolo pa rin ng ating sinaunang sibilisasyon. Rajah Humabon, pinuno ng Cebu na unang nakipag-ugnayan kay Magellan. Sultan Kudarat, matapang na lider ng Mindanao na matagal nang lumalaban sa kolonyalismo. Datu Marikudo, kilala sa kasunduan sa mga Bornea na nagtayo ng Sultanato ng Panay. Datu Sikatuna, nakilala sa sanduguan kay Miguel Lopez de Legazpi bilang simbolo ng pagkakaibigan. Ang mga O P Vs na ito ay magpapalakas sa kakayahan ng ating Navy sa Maritime Patrol at External Defense. Samantala, asahan din natin ang pagdating ng B R P Diego Silang, ang pangalawa sa dalawang Malvar-class guided missile frigate na inorder ng Pilipinas mula sa South Korea noong twenty twenty-one na nagkakahalaga ng twenty-eight billion pesos. Inaasahang i-deliver ito ngayong Setyembre taong kasalukuyan. Noong nakaraang linggo lang ay formal nang naikomisyon ang B R P Miguel Malvar sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales na pinangunahan mismo ni Pangulong Marcos. Makikita natin na ang mga bagong barko ng Philippine Navy ay hindi lamang moderno, kundi puno rin ng kasaysayan at diwa ng kabayanihan. Isa na namang hakbang ito tungo sa mas matatag na maritime defense ng bansa. Ikaw, anong masasabi mo sa balita natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.